Isang estudyante sa Georgetown, okay lang daw na ninakawan siya ng dalawang tao. Kung maniniwala tayo sa LinkedIn profile ni Oliver Friedfeld, siya ay naniniwala sa social justice. Noong isang linggo, nagsulat si Friedfeld ng opinion piece sa daily newspaper sa Georgetown, kung saan ikinuwento niya kung paano siyang hinold up ng dalawang lalaki at kung bakit okay lang ito sa kanya. Ayon kay Friedfeld, sino naman daw siya para husgahan at tawaging kriminal ang dalawang taong ito habang siya ay napapaligiran ng mga mansyon at nag-aaral para sa napakamamahaling tuition na nasa halagang sixty thousand dollars. Ayon din kay Friedfeld, ang ganitong klaseng pagbubukod sa ibang tao ang pinagmumulan ng problema. Tama, dahil ang tawag niya sa mga mahihirap na tao ayon sa kanyang opinion piece ay other. Ang dapat na gawin ni Friedfeld ay kausapin ang kahit na sinong nag-aaral sa Georgetown na naka-scholarship. Hindi man sila mayaman ay marunong silang gumawa ng maayos na desisyon. Karamihan sa kanila ay pipiliing huwag magsagawa ng armed robbery. Samantalang ang dalawang ito ay hindi matutuloy sa Georgetown. Papunta na sila sa jail.